Whew. Mahirap pala maging vlogger. Ikaw na ang cameraman. Ikaw pang artista.
Tuloy-tuloy pa rin po ang renovation ng aming munting tahanan.
Madali daw mag-iba kaysa magawa.
Dito nga po ay tinutulungan ako ng aking dalawang anak na binata.
Madali daw mag-iba kaysa magawa.
At kumuha din ako ng apat na magagawa, yung talagang marunong talaga. So kami back up lang para menos din sa pagbayad sa labor. Dati na nga po pala yung pinto, yung binabaklas namin na yan ng aking anak. Dahil sa laki ng tambak, sa taas ng tambak na dala ng baha ng Bagyong Kristine, mataas din po yung naging tambak ng bahay namin. Kaya minabuti na namin na pataasan na lang din yung bahay namin. Kasi kung huhukayin namin yung sagad ng tiles, mataas na po yung aming kapaligiran. Kaya ang tendency, magpataas na rin kami ng bahay. Yan lang po ang natira sa pinto. Kaya mababa ng pinto dahil sa taas ng tambak ng lupa. Dito nga po ay pinalitan ko muna yung aking anak para makapahinga siya. At para maingatan na rin yung bagong pader sa ibabaw. Kailangan mong mag-ingat dito kasi bago yung pader sa ibabaw para hindi madamay.
Pahiga lang ha.
Dito naman po ay tumulong ako sa pagbububong. Nagbububong na ho kami dito sa oras na ito.
Babaklas. Babaklasin natin yung ano, division para sa division. Babaklasin. Kailangan baklasin yung ano, partition na yun para sa kusina. Gagawin ng ano. Kasi may biga na sa taas. Tatanggalin na yun.
Mahirap pala maging vlogger. Ikaw na ang cameraman, ikaw pang artista.
Hanggang dito na lang po muna. At sa susunod na uli na aking video. Uh, salamat po sa inyong mga pagtangkilik sa aking mga video. Salamat po sa inyong panonood. God bless. Like, follow, and subscribe po kung hindi pa nakasubscribe sa akin. Salamat.